six thirty ng gabi. Katatapos naming magdilig. Ayun, sumindi na yung solar sa may bibe. Ayan, basang-basa na ang lupa. Medyo dumidilim na. Hmm. Ito ang mga angels. Ayan, naglaro ng buhangin. Say hi, Sandra.
Hi, Sandra.
Hi, Tita Ana.
Hi, Tita Nana.
Sumindi na rin yung solar dito sa barracks. At medyo madilim na. Ayan. Walang ulan ngayon maghapon. Ayan. Basang-basa lahat ng gulay. Lahat, lahat pati puno dinilig namin. Ayan. At ito naman yung three hundred watts. Nagsindi na rin. six thirty ng gabi. Napakaliwanag dito. Update sa bahay. Ayan. Oops. Nalagyan na ng plywood. Lalatagan na yan ng bakal bukas, buong ibabaw. Tapos sa Huwebes, bubuhusan na ng semento ang buong ibabaw. Ayun ang hagdan, naka-open.
What? You forgot your picture.
Ayan. Punong-puno ng kawayan at kahoy para matibay pag nagbuhos. Napakaliwanag dito sa may gate. Sunset. Palubog na ang araw. Nagtanim kami ng mga bulaklak ngayon. Yan. Hanggang dun sa dulo. Eto sa may poste. Puro bulaklak yan, kulay violet. At nakahilera dito. Sa may ilalim. Yan. Hanggang dito. Ito siya. Hanggang dito. Ayan.
Marami kaming naitanim. Magandang maganda ito pag namulaklak, kulay violet lahat. Tahimik na ang mga alaga, gabi na. Say bye, Tita Ana. Say bye, Tita Ana. <laughs> Nakalock na yung ano, yung pinto. Nakababa na yung breaker.
Okay na. Ando na, ando na, ando na.
Ah, ando na, okay na. Good night. Yan na muna. Ayan, maliwanag dito. Ay, ayun. Maliwanag din sa may bibi. Ayan. Ayan. Okay, good night. Yan muna ang update today. August sixteen. Uwian na. Almost seven in the evening. Okay, good night. Magla-lock na kami. Oops. Ayan. Kitang-kita ang corona ng gate sa gabi. Sa liwanag ng solar. Okay. Sinara na ang mga pinto. Good night.
Doon ka sa mali. Yung ano niyo dadalhin niyo?
Okay. Forgot my bag.
See you tomorrow.
Did you say bye, Sandra? Okay.
Sandra, say bye to Tita.
Wala.
Say bye to the vlog.
Hindi mo ba nilabas mga phone mo?
Hindi. Bye.
Bye.
Say bye, vlog.
Bye, vlog.
Subscribe.
Subscribe.
Like and share.
Like and share.
Mwah, mwah.
Every
Bye. Take care. Go home na.
Bye. Sandra, I forgot you. Sandra, I, got, I forgot you to give a bye-bye hug.
Bye-bye, Sandra.
I forgot to bye-bye hug.
Bye-bye, go.
Oh.
Tomorrow.
Okay.
Okay.
Bye, Sandra.
Go, go, go. Bye. Good night.
Bye.